Masira pa yung palay namin. Paano na kami kako?
Siya ni Clarita Siriban, taga-Gaddang, Aparri, Cagayan. 72 years na. Matakot ako, ma'am. Nandito lang ako, lakad na lakad sa loob ng bahay ko. Parang brag, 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 ganun na ano na yung kwan. Mag-iiyak ako lang, ma'am. So, humingi ako ng Diyos. Sana nga, Diyos ko, ako, tulungan mo ako.
Masira pa yung palay namin. Paano na kami kako?
Yung palay namin nadapa, ma'am, talaga. Sira, wala na.
Rumagasa ang bagyong Nando sa mga palayan sa Aparri. Nasira ang pananim at di na mabibenta pa. Maraming pamilya na magsasaka ang tiyak na apektado. Walang inaasahang kita sa darating na anihan. Sa mga ganitong panahon, tinutupad ng Operation Blessing ang misyon nitong maghatid ng tulong at pag-asa. Agad silang nakipagtulungan sa lokal na pamahalaan upang matukoy ang mga komunidad na labis na naapektuhan, habang ang mga relief goods ay handa ng ipamahagi sa mga pamilyang apektado. Maraming salamat sa mga donors, partners at volunteers sa pagdala ng tulong at pag-asa sa mga magsasaka.
Thank you, Lord. Binigyan mo kami ng tao na alam nila ng hirap namin dito. Salamat.
Thank you, Operation Blessing.